Dito kami sa Casa Victoria. Gonna spend the Sunday here. Patrick and si Y P. Gabriel ayaw magpababa. Check natin ang cabin. Is it open? Bukas ba? Ah. <laughs> Go inside. Come on. Go, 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 go. Cabin. Ayan po. Yun, no? Gabriel, excuse me. Come here. Here. <laughs> Oh, no. <laughs> Hello. Gabriel. Hey, come here. <laughs> Gabriel. <laughs> Ilaw. Ito hindi pa, lalagyan pa ng kisame yan. Tapos dyan lalagyan ng uh, railings for safety syempre. Tapos dito rin rails. Para pag nag-aakyat safe, di ba? Ayan. Yung aircon. Hindi naman natin bubuksan. Tambay lang kami dito ni Gabriel dahil naglalaptop pa si Mami. Nag-apply ng credit card. <laughs> Mamaya magsiswim na kami. Gabriel! Di ba? Ito yung cabin. Isa sa cabin dito sa Casa Victoria. Yung isa doon sa kabila, di ba? Ayan. Diba? May bed siya, oh. Tapos meron din sa taas. May C R. Hmm. Hello. Shower. Diba? Ganda. Pag kumpleto na to, paparent na yan. Paparent na namin sa mga gustong mag staycation. Watch out for it. Luwag, di ba? Oh. Dalawang ano to, dalawang cabin. Tapos may kubo pa doon. May kitchen. Ah! <laughs> Ah! Wow! <laughs> Naiinip na si Gabriel. Come on, we go outside. Gabriel. Hmm. Hello. Ayan na, nagsasaing na. Si Missus nagla-laptop. <laughs> Hmm.
Ayan, kung makikita nyo, ginagawa pa talaga siya. Dito maglalagay ng ano, ng basketball court. Diba? Yun yung dalawang cabin. There's the Bahay Kubo. Hmm. Casa Victoria. Here's the kitchen. There's the Bahay Kubo there. Yan, air condition din yan. And there's the sink. The ref. Of course. Here's the swimming pool. May ano rin yan, may falls. Oh, dyan may dalawang C R. Dito yung shower. Ayan, oh, kita nyo. Tapos may dalawang C R. Yan, yung dalawang cabin na yan, may C R din yan. May kanya-kanya C R siya. Tapos, air condition. Ay, makikita nyo naman, oh. Diba? Tapos up and down yan, yung cabin na yan. Tapos yung bahay kubo, may ano rin yan, may C R din. May kwarto, may sala, may T V. Itong mga cabin na to, lalagyan din ng mga T V yan. Tapos dito, ayan, syempre, yung kitchen. Di ba? Work in progress. Ayan, si Y P nag-apply ng ano, <laughs> credit card. Ito, karga si Gabriel. <laughs> Hey. Si Margaret andun sa kubo kasama yung mga pamangkin niya and brother and sister. <laughs> See you later. <laughs> Gusto na maligo. Sabi. Na. Higa ko muna to sa cabin. Tulog ng ibibing. Quiet.
Huwag ka na mag-aircon, Gabriel.